Clock is ticking toward another possible government shutdown. House lawmakers.
Now, if House Republicans approve the bill, it will likely be squashed by the Democratic-led Senate, which means Congress wouldn't be closer to preventing a potential shutdown.
Gobyerno ng bansang Estados Unidos, magsha-shutdown na nga ba? Ano ang ibig sabihin nito? At ano ang naging dahilan upang magkaroon ng posibilidad na mangyari ito? Makaaapekto ba ito sa ating alyansa sa kanila laban sa mga Chino? Iyan ang ating aalamin sa videong ito. At kung gusto mo ang topic na ito, ay baka naman, baka naman maaari mo nang i-like agad itong video. Ang government shutdown sa Estados Unidos ay maaaring mangyari kung hindi maipapasa ng kanilang kongreso ang tinatawag na Appropriation Bill bago mag-expire ang nakaraang budget ng gobyerno. Ang Appropriation Bill ay isang uri ng batas sa budget ng pamahalaan na nagpapasya kung magkano ang dapat gastusin ng pamahalaan sa iba't ibang sektor at serbisyong pampubliko tulad ng edukasyon, kalusugan, seguridad at marami pang iba. Kaya't sa madaling salita, kung hindi ito maaprubahan, ay mangangahulugan itong walang gagastusin ng gobyerno para sa pagpapatakbo ng mga pampamahalaang serbisyong ito. Gayunpaman ay hindi ito mangangahulugan na totally na hindi natatakbo ang kanilang gobyerno. Sa halip ay maaari muna silang magpasa ng mga temporary funding measures para sa pagpapatuloy ng pinakamahalagang bagay sa kanilang pamahalaan tulad ng operasyong pangseguridad at pangkalusugan, at magpapatuloy pa rin ang ilang ahensya ng gobyerno sa pagtatrabaho kahit na pansamantala itong hindi makatatanggap ng sweldo. Ang fiscal year ng pamahalaan ng Estados Unidos ay nagsisimula tuwing October one at nagtatapos tuwing September thirty ng susunod na taon. Kaya't kung wala pang naipapasang appropriation bill ang Estados Unidos bago mag-October one, ay maaaring magkaroon talaga ng U S government shutdown. Gayunpaman, ang government shutdown ay hindi na bago para sa U S. Sa katunayan ay napakaraming beses na itong nangyari sa kanila simula pa lamang ng taong nineteen seventy-six sa ilalim ng administrasyong Gerald Ford, at ito ay nag-ugat dahil sa pagbabawas ng budget para sa Department of Labor, Health, Education at Welfare. Ang unang government shutdown na ito ng U S ay tumagal ng sampung araw at pagkatapos ay nasundan pa ito sa mga sumunod na mga taon hanggang naitala ang pinakamatagal na government shutdown ng U S noong two thousand eighteen hanggang two thousand nineteen na tumagal ng tatlumpu't limang araw, kung saan sa mga panahong ito ay marami ang nawala ng trabaho habang ang ilan ay nanatiling nagtatrabaho subalit wala silang sweldo. At ang shutdown na ito ay nagmula sa hindi pagkakasundo ukol sa pondo para sa border wall sa pagitan ng Pangulong Donald Trump at ng Kongreso.
Na magpasa hanggang ngayon ay nagiging isa pa rin sa mga issue para maantala ang pagpapasa ng bill na ito. Kabilang na dito ang issue ng pagbabawas ng budget ng iba pang mga ahensya ng gobyerno ng walong porsyento. Kaya naman habang mas tumatagal ang pag-aaproba ng kanilang kongreso sa appropriation bill na ito, ay posibleng gumawa lamang muli ng temporary funding measures ang kanilang gobyerno at sa paraang ito ay mananatili pa rin mag-ooperate ang ilang sangay ng kanilang gobyerno. Gayunpaman dahil nga temporary funding lamang ito, ay hindi one hundred percent na mag-ooperate ang mga ahensya ng kanilang gobyerno, kaya't posibleng maraming ahensya ng gobyerno pa rin ang pansamantalang mawawalan ng trabaho. Kaya't kakailanganin na magtipid ng husto sa paggastos sa kanilang gobyerno. Kaya't habang hindi pa naipapasa ang appropriation bill na ito ng Estados Unidos, ay maaaring magbawas din ang gobyerno ng mga gastusin nito para sa mga internasyonal na aktibidad ng bansa, katulad ng aktibidad ng Estados Unidos sa Pilipinas. Dahil sa mga pagkakataong ito, ang lahat ng gastusin ng Estados Unidos ay inilalaan na lamang para sa domestic needs ng bansa. Ang pagsha-shutdown ng gobyerno ng Estados Unidos ay maaaring magdulot rin ng ilang epekto sa Pilipinas, lalo na sa ekonomiya at mga sektor na konektado sa Estados Unidos. Maaaring maapektuhan nito ang mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa Estados Unidos, kung saan ang ilan sa kanila ay maaaring mawala ng trabaho o kita habang nagsha-shutdown ng gobyerno. Ito ay maaaring magresulta sa pagbaba ng mga padala nilang pera sa Pilipinas, na magdudulot ng pagliit ng foreign reserve ng bansa. Maaaring magkaroon din ng kakulangan sa kalakalang pang-export at pang-import nito sa Pilipinas na maaaring makaapekto rin sa ekonomiya ng ating bansa. At dahil ang Estados Unidos ay isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng mga turista na bumibisita sa Pilipinas, ay maaaring magdulot din ito ng pagbaba sa bilang ng mga turistang pumupunta sa Pilipinas. Maaari din itong magdulot ng kawalan ng kumpiyansa sa pandaigdigang merkado na maaaring makaapekto sa pamumuhunan at kalagayan ng pananalapi sa Pilipinas at maging sa buong mundo. Gayunpaman ang mga epekto na ito ay maaaring maging pansamantala lamang at maaaring agad ding masolusyonan depende sa tagal ng pag-shutdown ng gobyerno ng Estados Unidos.